Alam niyo po ba na ang ugat ng kahirapan ay kasalanan? So, saan nagmula ang kasalanan? Magmula pa po kay Adan at kay Eva. Dahil po sa pandaraya ni Satanas. Kaya hanggang sa kasalukuyan, mapapansin po natin na ang mga tao ay nakapokus sa trabaho, nakapokus na umunlad ang buhay, yung physical life ang kanilang iniintindi. Pero how about the spiritual life? Nababalanse po ba natin? So kung titingnan po natin, ang kahirapan ay dahil sa kasalanan. At kung tutuusin, wala pong kahirapan, wala pong kamatayan. So kaya po dapat ito po ang ating binibigyan ng pansin sapagkat kung matatalo si Satanas, wala na po hirap. Pero ano po ang kaparaanan? Malaman ang katotohanan at ito po ang ating maipamuhay. So kaya po lumaganap ang kasalanan at hanggang sa kamatayan. No po? Hanggang sa kamatayan. Kaya kung titingnan po natin, kung pupunta tayo sa mga ospital, ang daming may sakit. Na po, dahil sa kasalanan. Nag-ugat ang kasalanan. Bagamat po, nung first coming ay binayaran nating Panginoon ang kasalanan. Ngunit yung personal sin ay nananatili, no? Dahil po sa kasalanan. Dahil po kay Satanas. Kaya nga po, ang sabi nga po sa 1 Peter chapter 5 verse 8 to 9, maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo ay umaatungal na parang leon na naghahanap ng masisila at umaali-aligid. So, ano po ang ibig sabihin nito? So, dapat naging handa ang buhay natin sa pagharap sa mga bagay na mas mahalaga. So kung titingnan po natin ang mga tao nakapokus sa pisikal na buhay, nandun po nakikipagkompetensya para umasinso, no? Para yung bukang bibig ay umasinso. Totoo po na kailangan natin ng pagkain, kailangan natin ng mga bagay. Pero may pangako ang Diyos. Yes, may nangako ang Diyos. Kaya nga po ang sabi sa Mateo, huwag kayong mabalisa sa anumang kakainin ninyo. No po? May pangako ang Diyos. So kaya dapat ang gawin, alamin ang katotohanan, alamin ang kalooban ng Diyos at ito po ang ating ipamuhay para maputol na ang kahirapan, kamatayan at kasalanan. Nangako ang Diyos. Kaya nga po, ang sabi nga po sa kanyang salita in Mateo, in Book of Mateo, ang sabi po doon, "Come to me, all of you are tired, and I will give you rest." So, kailan po mangyayari ito? Sa pangalawang pagparito ng Panginoon. Pero papaano po mapapadali kung ang mga tao ay magbabalik loob? Ang mga tao ay tatalima at lalapit sa ating Panginoong Jesus. Kasi ang mahalaga po ay yung ating espiritual na buhay. Physical, inihanda po ng Diyos yan. Na po, yung espiritual na buhay ang hiningi natin. Kaya nga po, ano po pangako ng Diyos? You are the likeness of God. Ano po ang sabi niya? Pero paano po tayo magiging likeness kung hindi po tayo lalapit sa ating Panginoon? Amen? So kaya nga po ngayong gabi, nawa po ay <laughs> bigyan niyo po ng kaisipan patungkol po sa kanyang mga panukala. <laughs> Magandang gabi po sa ating lahat.